Mag-independent tayo, kung kayo ninyo, ako gusto ko talaga, gusto ko na. Nagsawa na ako sa ilang presidente na kasi, walang nangyari sa Pilipinas.
Sawa na umano si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga nangyayari sa Pilipinas kahit pa ilang presidente na ang nanungkulan sa bansa. Dahil dito, isa sa mga ipinasusulong ng dating Pangulo ang ideya na maging independent o ihiwalay na ang Mindanao sa Republika ng Pilipinas. Sa kanyang presscon kagabi sa Davao City, inilahad nito na si dating Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez ang unang nagtulak ng ideyang ito. Maaari umano itong gawin sa pamamagitan ng pangangalap ng pirma. Ngunit paglilinaw ng dating Pangulo, hindi ito maituturing na rebelyon o paghihimagsik laban sa bayan.
There's a process in that. I think before the UN, where you would gather signatures from all sorts in Mindanao, magpirma, verified, under oath, in the presence of so many people, design that we want a separate. Kaya kung ganon lang naman kayo dyan sa Luzon, pati sa Visayas, bahala kayo.
Ayon kay dating Pangulong Duterte, mayaman naman ang Mindanao pagdating sa resources dahil dito nanggagaling ang mga inaangkat na produkto patungong Luzon at Visayas. Pero aminado ito na kapag nahiwalay ang Mindanao, lilikha ito ng malaking problema.
Mindanao is rich. But of course, kung mag-separate independent to, at magpuntahan lahat dito ang Pilipino, then it's gonna be a big problem.
Muli ring tinuligsa ng dating presidente ang kontrobersyal na pangangalap ng pirma para sa People's Initiative na nagsusulong para amyendahan ang konstitusyon. Naniniwala si Duterte na sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at House Speaker Romualdez ang umano'y siyang nasa likod ng Charter Change Campaign. Nauna nang sinabi ni PBBM na hindi na niya alam ang estado ng People's Initiative at kung ito ba ay nananatiling opsyon para sa Cha-Cha. Ayon sa Pangulo, kinukonsulta na niya ang mga legal expert tungkol sa charter change. JP Nunez, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.